Dyan sa kabundukan na yan ng Bulacan. Mantakin mo, nanggaling ka sa bundok, nagbaba ka ng troso, bumabaha, umuulan, dumating ka ng bahay, dumidilim, maghapon kang babad ng ulan, hindi ka na nananghalian, hindi ka pa nagmimerienda, giniginaw ka na sa gutom. Pagdating mo ng bahay, papagalitan ka pa. Matutuwa ka ba niya? Oh. Eh, may kasama akong Bisaya. Mabuti na lang, may Bisaya dumating dito sa Luzon. Sabi ng Bisaya, inulit ang kwento. Maghapon ka sa bukid, nagkukuliglig, madilim pa, nagsimula ka na, hindi ka na nag-almusal, hindi ka na nagtanghalian. Gabi na, hindi ka pa kumakain, nanginginig ng katawan mo sa pagod at gutom. Uuwi ka ng bahay, hindi ka papagalitan ng asawa mo, kawawa ka.
Paano po naging kawawa po?
Kayo mga lalaki, masama loob nyo na pinapagalitan kayo asawa niyo, di ba? Pero sabi ng Bisaya, pag hindi ka pinagalitan ng asawa mo, kawawa. Matagal bago ko naunawaan. Naghiwalay kami, hindi ko naintindihan. Ang lalaki na hindi pinapagalitan ng asawa, kawawa. Hindi ka kumakain, hindi ka papagalitan ng asawa mo, kawawa ka. Nagtrabaho ka maghapon, pagod na pagod ka. Talagang dapat sa iyo pagalitan. Dapat sa iyo pukpukin ang bakya. At pagkatapos sasabihin mo sa bahay, ikaw ay gutom, ikaw ay pagod. Wala na. Hindi ka na pakinabangan ng asawa mo. Talagang papagalitan. Ba't nagpapagod ka sa maghapon? Di mo ba alam na may trabaho ka pa ngayon? Ang lalaki, kala niya kung sino siyang bida-bida. Ang maligayang lalaki, yung laging nakasampay sa kandungan ng asawang babae. Han, gigising na ba ako? Wala, magsasaing na ba ako? Yung washing machine ba, paandarin mo na. Yan ang maliligayang lalaki. Walang papayag sa akin, maski isa sa inyo. Ang maligayang lalaki, walang pera. Ang lalaking maraming pera, yun ang target ng mga patuto, ng mga harlot. Yun ang target ng mga swindler, mandaraya, manghuutang, at saka manduruto.
Lalaki, kaya niyo tanggapin yan? Walang pera. Love, pengi nga ako ng 20 pesos pamasahe. Love, pengi nga ako ng pera. Ayaw mo na naman ang pera. Inubos mo na naman. Nangyari ba sa buhay niya?
Oo.
Pareho lang tayo.
Aray ko.
Mga simpleng bagay lang yan ang pagsasama ng buhay ng tao. Bakit ipinanukala ng ganyan? Unawain niyo mabuti. Kailangan kasi na ang tao matutong magpakumbaba. At ang ibinigay ng Diyos sa lalaki para matutong magpakumbaba, asawa.